Asa naman tong babae nga nag-ingon na ang mga tumboy daw og bayot, pabalikon na niya sa Ginoo. May paka. Buot-buot.
Kinsa ka te para magbuot?
Nganong bayot na lang magtumboy permente inyong pahimungtan?
Ngano man, nagstorya mo sa Ginoo? Ha? Nagchat-chat mo? Gi-video call ka niya?
Sekretary ka sa Ginoo? Or assistant ka ni San Pedro? Sana all na kay bakir diha sa langit.
Sunod ha, rungan ang baba ha. Di lang bayot og tumboy ang makasala. Kitang tanan.
Ikaw na mo adto sa Ginoo. Pungkol ka? Ha? Ayaw lagi pagbuot-buot. Maghimo-himo man lagi ang istorya. Wala pa gani nag-ingon ang Ginoo nga pabalikon na mi didto. Gauna-una na ka. Paghulat. Ikaw kung atat na atat na kamo adto didto. Adto. Saka. Saka. Kay mo pakpak rami nimo.
Igsoon, gihigugma ka sa Dios. Busa, balik na.